Hello mga besh, isa na namang magandang araw sa inyong lahat, and for today's episode, medyo mag-iiba tayo, no? Dito tayo sa NBA 2K23. So lahat pa nakapag-install na? Kung hindi pa, bagay na bagay sa inyo ang video na ito. And syempre, kung gusto nyong install to, ito yung mga kailangan nating requirements. Kailangan yung Android version ninyo is 9 and up, at hindi lang yan. Kailangan mataas din yung storage nyo kasi estimated na size ng application na to is 12 gigabytes. And ito yung complicated na part. Nirelease kasi ito sa Australia initially. So kailangan natin gumamit ng VPN na kung saan merong Australian server. So naghanap ako ng VPN na may Australian server. So ito nga, VPN Master Pro yung parang pinakagumana sa akin kasi ito yung pinakamabilis on my part. Pero depende na rin kung anong gamit nyong VPN, basta may Australian server. Comment down below ano, para matulungan din natin yung ating mga kaibigan na gusto talagang i-download yung NBA 2K23 Android version. Pagka-download nga natin nung VPN na to, pagka-open, makikita nyo meron siyang limited time lamang na pwede natin siyang gamitin. I think 1 hour eh. So makikita nyo meron siyang 5 Australian server dito. So pumili na lang kayo kung alin dyan yung nais nyong gamitin. Papansin nyo, no, dito sa VPN na binibigyan lang kayo ng at least 1 hour. Pag nag-expire yon, kailangan nyong i-uninstall and reinstall yung VPN para mabigyan ulit kayo ng time kasi hindi gumagana yung mga video. Para mabigyan kayo ng other extra minute para gamitin yung VPN. So eto, dinisconnect ko muna siya para may pakita sa inyo kung paano ini-install yung NBA My Team 2K23. So kung mapapansin nyo, pag sinearch natin ang My NBA 2K23 dito sa my Play Store without using any VPN, wala kang mahahanap. Ano, kahit i-switch ko pa dun sa other account na ginagamit ko, wala talaga. Kasi nga, sa Australia pa lamang ito inirelease. So, syempre, kakailangatin natin yan na gumamit ng VPN para ma-bypass at mahanap yung NBA 2K23. Sana natin. So, syempre, mag-connect muna tayo dito sa VPN using yung Australian server. Ito, meron kayong mga options dyan na 5. Bahala kayo kung ano yung pipiliin nyo dyan. Basta, etong gamit kong VPN, ito na yung pinakamabilis on my part. Depende na sa inyo kung ano yung gagamitin nyo. Pagka-connect po yan, buksan na natin si Play Store para hanapin yung My NBA 2K23. So, ito nga, pagka-type ko nung NBA 2K23, wala pa rin lumalabas. Kasi naka-default ako dun sa account na gamit ko dito sa Philippines. So, kanina, gumawa na ako ng other account na based sa Australia using VPN. So, kapag nag-switch ako dun sa account na yon, hanapin ko siya, mag-a-appear na. Ito yung pinaka nasa taas. So, ito siya, NBA 2K23 My Team. So, ito na yung early access pero sa Australia lang siya available. So, ito siya. So, ito na yun guys. Ano? Ito na yung NBA 2K23. So, install na natin siya. And then, select nyo lang yung now para kahit saang network kayo connected, mag-i-install pa rin yung application. So, antayin lang natin in a bit.
Dito sa Play Store, kung mapapansin ninyo, 545 MB lang yung kailangan natin para ma-install yung application. Pero syempre hindi pa nagtatapos dyan. Kasi nga, ang total talaga nito yung estimated na size is 12 gigabytes. So yan. Make sure na enough yung storage ninyo para hindi masayang yung effort nyo later on. Yan, buksan na natin. So, kailangan lang natin ng tiyaga kasi medyo malaki talaga yung file size ng application na to. And since nilalaro ko tong NBA 2K23 na to, just to set your expectation, syempre, mas maganda pa rin yung sa iOS version. Hindi naman masyadong nalalayo dun sa iOS version, pero I would say mas maganda pa rin talaga yung sa iOS version. Pero okay na rin. Baka magkaroon din ng improvement soon, ano? Syempre, meron na nito sa Australia. Baka malay natin ilabas din sa Pilipinas. Nag-aabang din ako actually para ma-share ko din sa inyo once na meron na tayong offline version nito. Hopefully magkaroon. So ito, kailangan nyong mag-login dito sa tatlong to. Pwede sa Google, with Xbox Live, and with PlayStation Network. Gumawa rin ako ng account dito para ma-access ko mismo. So sa mga wala pang account dito sa Google, Xbox and PlayStation, either sa tatlo pwede naman eh. Mag-create na kayo para less hassle, ano? So mabilis lang namang mag-sign up dyan. I-verify mo lang yan via email eh. So via email lang din magre-register dito. So ganun lang siya kabilis para maiwasan nyo later on yung problem pag nag-i-install na kayo nitong app. Ayan. So downloading na siya guys. Approximately, sabi niya dito is 5 <laughs> hours. So sobrang tagal niyan. Para mas mabilis guys, ang ginawa ko, dinisconnect ko na yung VPN ko. Since additional data lang naman na yan. Para mas mabilis yung pag-download ng additional data. So wala na magiging problema dyan. Disconnect nyo na lang yung VPN nyo para mas mapabilis yung pag-download nyo ng data. So ayan, umaarangkada na siya. Actually, inabot ako dito ng 1 to 2 hours eh. So depende rin talaga dun sa internet speed ninyo. So ganun lang siya kabilis. Ayan, so 100% na. So again, kakailanganin nyo lang naman yung VPN para mahanap yung application na to dun sa Play Store. So wala namang kaso kapag dinisconnect nyo na yun after na mag-download na ng additional data. And make sure na enough yung memory ng phone ninyo kasi 12 gigabytes estimated yung size dito. So <laughs> masaya guys, laruin ito. Hopefully maglabas sila na rin dito sa Pilipinas. And of course, yung offline version din yung inaabangan ko. Kasi up to now, wag nyo nang i-install to kung hindi stable yung internet ninyo kasi hindi nyo siya malalaro kapag offline po kayo. So yun lang yung disclaimer guys. And eto na siya.
Again, salamat sa matyagang pag-aantay ninyo dun sa ating tutorial, and don't forget to hit that like and subscribe button.
One shot.
Time out, time out. Start it.